Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Western Conference ngayon ay napakadikit. Bukod nga sa number 1 OKC Thunder ay walang gaanong distansya ang iba pang team sa isa't isa. Kung titingnan natin ang top 6 ng West, ito ay ang OKC Thunder, Houston Rockets, Memphis Grizzlies, Denver Nuggets, Los Angeles Clippers at ang Dallas Mavericks. Sa top 3 teams na OKC, Rockets at Grizzlies, ni isa nga dito ay wala pa nakakaabot sa West Finals in the recent years. Ang Rockets nga ay ang nakaabot na noon, subalit alam naman nating ibang team na ito at lahat na nga ito mga young players sa ngayon. Sila nga yung mga team na masasabi natin na wala pang napapatunayan sa playoffs at madalas i-label ng mga fans bilang pang regular season lang. Habang ang Mavs at Clippers naman ay medyo questionable pa nga sa ngayon dahil hindi natin alam kung gaano ba ka-healthy si Luka Doncic ngayong season at ganun din nga ang Clippers. Nakadepende nga ang lahat kung anong klaseng Kawhi Leonard ang makikita natin. Kung out nga si Kawhi, tulad ng kadalasan ay playoff team ang Clippers at hindi championship level team. Pero kung makikita nga natin ang playoff Kawhi Leonard ay may enough pieces sila upang maging legit championship contender. Habang ang Denver Nuggets naman ang isang team na subok na at alam nating lahat na kung ano ang pinapakita nila ngayong regular season ay kaya nila itong dalhin sa playoffs o mas galingan pa. Natalo nga sila sa Minnesota Timberwolves last playoffs dahil literal na binuo ang team na yon para lang talunin sila, subalit nangamote na nga ito laban sa Dallas Mavericks. With Minnesota Timberwolves not looking the same matapos na i-trade si Karl Anthony Towns, posibleng Denver Nuggets nga ulit ang team to beat pagdating sa West. Sila nga yung may perfect balance ng galing at experience sa top 6 team sa West ngayon at hindi nga injury prone si Nikola Jokic. Sa OKC, Rockets at Grizzlies nga ay andun pa ang question mark pagdating sa kanilang magiging playoff performance dahil sa kakulangan ng experience. Sa Mavs at Clippers naman ay questionable sa kanila ay ang kalusugan ng kanilang mga star players. Kaya naman kahit na hindi number 1 ang Denver Nuggets sa ngayon, posibleng sila pa din nga ang team to beat pagdating sa playoffs sa Western Conference. Kayo ba, mga kaibigan, sino ba sa palagay nyo ang team na built for playoffs pagdating sa West? Habang si Victor Wembanyama naman ay nag-viral nga nung isang araw lamang na makipag-jersey swap ito sa isang bata. It was a great moment para sa young fan. Ganun pa man ay ngayon nga, mga kaibigan, binebenta na kagad ang jersey na ito sa starting price na $10,000. At ito na lang nga ang naging reaksyon ng former number 1 pick. Hindi nga ito makapaniwala, mga kaibigan, na ganun kabilis ibenta ang kanyang jersey. Madaming fans ang hindi natuwa sa magulang ng bata na ito dahil tila ba hindi man lang nga daw pinahalagahan ang special moment na ito para sa bata at gusto kagad itong perahan. Ganun pa man ay hindi nga natin alam kung ano ba ang financial situation ng pamilya nito at kung talagang nangangailangan na sila ngayon. Subalit kung makakapaghintay lang nga sana sila ng 10 hanggang 15 taon ay inaasahan na mas aangat pa nga ang value ng jersey na ito, mga kaibigan, na binigay sa kanila ni Wemby. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?